Kim Chiu binahagi ang natanggap na surprise gift na binigay ni Paulo Avelino sa kanya. Ikinagulat at ikinatuwa ng aktres na si Kim Chiu ang natanggap niyang surpresa mula kay Paulo Avelino. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Kim ang larawan ng natanggap na regalo mula sa kanyang kaibigan. Ayon kay Kim, hindi niya inaasahan ang regalong ito at lubos siyang natouch sa effort ni Paulo. Ang regalo ay isang personalized na necklace na may pangalan ni Kim. Marami sa kanyang followers ang nagbigay ng positibong reaksyon at nagkomento ng kanilang suporta. Si Paulo naman ay nag-comment din sa post ni Kim na nagsasabing, "Hope you like it." Ang sweet gesture na ito ay lalong nagpapatibay sa kanilang pagkakaibigan. Si Kim at Paulo ay matagal nang magkaibigan at nagkasama na rin sa ilang proyekto. Sa kabila ng kanilang busy schedules, hindi nila nakakalimutan ang magbigay ng oras para sa isa't isa. Talagang walang katulad ang pagmamahal at suporta na ipinapakita nila sa isa't isa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.